Do what, do what, dee da, dee da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, do da. Do what, do da, dee da, do da, da. Murder that, murder that dance floor, dance floor.
Bring it back, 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 back it up. Start looking like Miley. See it, turn it, like Miley. Okay na ba to? Hi ate. Kamusta ka naman dyan? So, andito pa ako sa work. Still working. Ikaw, kamusta ka na dyan? Hmm? Kamusta ka naman dyan? <laughs> Naghanap ako ng pang midnight snack ko. Ito kaya? Charot. Ano ba? French vanilla. Order pala ako nitong dalawang kariman chocolate. Baunin ko sa taas, tapos yung isa pa kakainin ko ngayon. Grabe, na-addict na ako. Na naman, bumili ako ng Nescafe. Hotdog. Tsaka New York. Ito baon ko mamaya sa taas. Tsaka ito sobrang sarap nito. Pang baon ko rin sa taas yan kasi matagal-tagal pa ako. Ayun, kain. Hindi ko na napigilan di kainin. <laughs> Baon na lang yung isa sa taas. Grabe, sobrang sarap talaga nitong Kariman chocolate na to. Try nyo guys. Hey, what's up you guys? Ayun, nagising ako ng nine A M. Nagluto ako ng pancit canton at hotdog. My favorite tender juicy hotdog. Tapos, ah, nagluto ako ng isang pirasong pancit canton, calamansi flavor. So, kanina sobrang excited ako. Sobrang nag-crave kasi ako dyan. Ang tagal ko kasi hindi nakakain ng pancit canton. Mga three months siguro. Grabe, ibang-iba na talaga lasa ng pancit canton unlike before na sobrang pag sinabi mo kalamansi, talagang malalasahan mo yung asim. Ngayon wala nang asim eh. Wala nang lasa. Parang basta may masabing flavor lang. Para siyang original niya. Hindi na siya katulad dati. Dati kasi nakakadalawa pa ako niya sa sobrang sarap eh. Tapos, sabi ni Perky Vlogs, gusto niya rin daw yung nilalagyan ng pandesal. Kapartner nung pancit canton. Ako naman, gusto ko pandesal with kape. Diba? Ang sarap nun dati. eleven thirty na, mamaya pa ako papasok. Kasi umuwi ako kahapon, ano eh, mga four na. So, kung anong oras ako umuwi, ganong oras ako papasok. Pero, baka pumasok pa rin ako ng mga ano, two P M or three. Tapos ngayon, um, baka mag-swimming ako. Hindi ko alam eh. Tinatamad din kasi ako, wala akong kasama. Hinihintay ko yung mga kasama ko dito sa unit ko. Sabi ko kasi sa friend ko, dito na siya tumira since dyan siya nagtatrabaho sa Panay Avenue. Para medyo malapit lang din. Eh, tiga Bulacan yun. Ayun, sana lumipat na siya dito para may kasama ko mag-swimming. Pareho kaming trabaho sa ano din, production. Kaso nga lang siya sa on-field siya, ako sa editing. Salamat pala sa lahat na nagko-comment, nagla-like ng video ko. Sana hindi kayo magsawa sa akin. <laughs> Kahit napaka-boring ng vlog ko. Ayun, uh, doon naman sa nagdi-dislike, hello din. Sana nag-enjoy ka sa pagdi-dislike. I love you. Mm. Hi! Ayun, paalis na ako. Kakatapos ko lang mag-ayos. And, ayun lang, mamaya lang. Bye! Pasok na ako. Punta trabaho. Ang init. So, dito na ako sa T V five.
Denise.
Hi, ma'am.
Ay, video lang. Akala ko picture. Ay, parang mali. Picture, picture.
Busy ka, kuya? <laughs> Star Trek like ma. May umiiyak. Ano? Kana umiyak, kuya.
Sa akin. Ingat talaga.
Kala ko umiiyak ka na naman. Morning. Daling araw na. Nag-uumaga na. Ay, ang ganda ng araw mo. Wow. Sobrang ganda. Favorite color ko lahat. Tapos, kakain muna ako sa Ministop. Nagutom na ako. Nanginginig ako. Hindi ko alam kung dahil sa lamig o dahil sa gutom. So, alam ko gutom ako ngayon. Ngayon, order ako binagoongan. Ano ba yan? Pati ba naman dito sa Ministop ang lamig? Meron pala silang kariman. So, yeah, sarap. Binagoongan in order ko.
Salamat! Good morning! Buhay na naman ako. Nakakain na naman kasi. Ayun, masarap yung taho. five pesos lang yun. Samantala sa village namin, twenty. twenty pinakamababa ata. Grabe. Namiss ko yun. Naantok na ako! Hi guys, uwi na ako. Grabe, sobrang haggard ako. Tapos, pag uwi ko na yun, andun sa Valenzuela, uwi rin ako Las Piñas. Kasi may meeting kami ni Ate Debbie. Nandito na ako sa bahay. Uh, tapos nagluto ko ng hotdog. Hi! <laughs> Andito ang aking friend, best friend. Dito, makakasama ko na siya dito. Hi, Mike! Huwag ka... Ay, kakadating niya lang. Tapos binila niya ako ng McDo. Kasi sabi ko nagugutom ako. Oh, best friend goals. Good morning! Alis na ako. Pupunta ako la Ate Debbie ngayon. Bye! Ayun, bye-bye. Hindi pa, pa, hindi, ako, hindi pa ako nagsusuklay. Hindi, hindi talaga ako nagsusuklay pag bagong ligo. Pagbasa pa yung buhok ko. Kasi, ang tendency, naglolokohan lang kami ng buhok ko. Dapat tuyo siya bago ko siya suklayin. Yeah, excited na ako. Sabi ko, Ate Debbie, sa kanya ako today. So, bahala siya kung ano gusto niyang gawin sa akin. Charot! Lagyan naman kung sa may malinta. Sabi niya, naliligaw na yata. Walang traffic. Sunday. Huwag yung gagayahin niya nagsa-cellphone habang nagda-drive. <laughs> Akala mo sama to sa vlog ko. Yan, yan, ganyan.
Sarah, kaya gusto mo, naghahanap ka ng butas, ha?
Ano, huli ka. Huli ka, no? <laughs> Nahuli. Circuit like Wiley. <laughs> Huli ka, Balbon. Ay, natatawa ka sa kalokohan mo.
Ay, nako. Kaloka ka, M J.
Thank you pala sa lipstick ko, sa sponsor ko. Ayaw niya sabihin ko sino siya eh.
Feel na feel mo yung lipstick mo ngayon, no?
On the way ako sa bahay nila Mommy Honey. Kasi papakain siya ng crabs sa restaurant.
Rias.
Sa Rias. Kung saan man yon.
Di ba maka-copyright?
I don't care. Joke! Mute! Makain ako ng pizza ang gawa ni Mommy Honey. Tita.
Ano ba labas ng ano ko?
Ah, huwag mo pakita, ayoko.
Ano Nagak.
Huwag mo pakita dyan. Nahiya na.
Ang labas na lang nilabas ko. Ano ko?
Sarap.
Newspaper company para magpa-press release, photo release, gano'n.
Mm.
Ano ba?
Oo nga.